Good morning, good morning, good morning. Good morning, Philippines, province of Bicol. Kay ganda ng sikat ng araw. Good morning, good morning, good morning, good morning. Tingnan mo guys, ang ganda ng sikat ng araw. Good morning. Super sikat talaga siya ngayon. Sobrang init ngayon, mga kalangga, mga ka-J S M Yun Vlog, mga kamamita Jho. Super init talaga ngayon. Ayan, ganda. Tingnan mo. Napaka-blue. Blue ng kalangitan. Diba? Ayan. Super init. Kaya, ang ganda mo. Magandang umaga, guys. Ito na yung bahay na native siya, guys. Pero tingnan ninyo, napakaganda. Ang cute. O, diba? Preskong presko at ang bubong anahaw. O, diba? So, kapag masipag ka talaga at may tiyaga na gumawa at marunong gumawa ng bahay, ayan, nayayari talaga at magawa mo talaga. Simpleng uh, bahay. Pero tingnan nyo, gawa ng live materials. Ka-presko. Super presko. Oh, malapit na matapos. Ito yung uh, paminggalan kung tawagin. Ayan. Yung paminggalan kung tawagin. At ito yung uh, ano nila guys, lagayan ng, kung baga yung saingan, dapog kung tawagin, abuhan sa Bisaya, ayan. Lulutuan. Tambakan pa yan guys ng lupa. Lalagyan pa ng lupa yan. So, di ba? Ang presko. Kapag masipag ka lang talaga at marunong kang gumawa sa ano, marunong kang gumawa ng bahay. Hindi, walang imposibleng hindi makagawa, hindi makayari. O, di ba? O, ito yung kwarto nila. Ang cute ng kwarto. O, di ba? Ang ganda ng kwarto. Cute, guys. So, bintana na lang ang kulang. Ayan. Ah, bagong mag-asawa pa naman ang nakatira dito. Wala pa silang baby. Kaya tama lang, kapresko. Kanino tong bahay, boy? Hmm. Kanino tong bahay? Ah, gayon, di ba? So, itong mga kahoy na ginagamit, guys, ay uh, pinalagari lang yan. Ah, sila lang din naglagari. Ah, sila lang gumawa, sila din naglagari. Ito, dudublihan pa ito ng mga, yung ano, kawayan. Gaya dito, oh. Gaya nito, oh, dudublihan. Para nga naman yung siwang, may ano kasi, So, dahil sa lapat ng tabla ay hindi masyadong dikit. So, kailangan lalagyan ng ganito. Lalagyan ng kawayan. Kung tawagin ay bula. So, di ba napaka-cute ng bahay, guys? Oh, ang saya ng pakiramdam kapag, ano, kapag ganyan, na simpleng bahay at masipag ka lang. O, di ba? Ang cute. Ang cute ng bahay. Thanks for watching.